Ayan, mga idol, isang magandang araw sa inyong lahat. So, nandito kami, mga idol, sa aming tahanan. Ayan. Ipi-flex ko lang sa inyo yung kakaiba na nakita namin. Ayan yung aking tatay, mga idol. Ayan, isang saging, mga idol, yung kakaiba. Yan, yung makakapanood po ng video ito, mga idol, ayan, paki-share na lang po, ayan, para makita naman ng ating mga ka-idol, ayan. Linilinisan ni Papa yung ano, saging natin. So, ayan. Saan ka makakakita, mga idol, ng isang saging na ganyan? Ayan. Nakikita nyo ba, mga idol? Ayan, isang ano lang yan. Saging lang. Isang puno ng saging. Ayan, kinuha na ni Papa yung ano, puso ng saging. Ayan, bihira ito, mga idol. Siguro sa iba, nangyari na din ito, mga idol. Pero dito po sa amin, talagang ngayon lang ito nangyari na kita nyo naman, oh. Tingnan nyo dyan sa inyong ano, cellphone. Ayan, wala pong daya yan, mga idol. Ayan, ilapit pa natin. Ayan, kita nyo ba, mga idol? Ayan, kakaibang saging ito, mga idol. Talagang marami yung ano, nagpumilit na makita itong ano natin, saging natin. Dito lang ito sa ating tahanan, mga idol. Kita nyo naman. Wala pong daya yan, mga idol, ha. Original video po ito, mga idol, ni Kuya KHOL and Kuya Bot. Ayan. Ito ba ay swerte sa atin, mga idol? Ayan. Kakaibang saging ito, mga idol. Kita nyo naman talaga. Wala pa akong nakikitang saging na ganito, mga idol. Ilapit pa natin, mga idol, yung ating video. Ayan. Para makita nyo, mga idol. So, ayan. Nakita nyo, mga idol, ha, yung kakaibang ano natin, na saging natin dito sa ating bakuran. Ayan, sa mga nanonood dyan, mga idol. Ayan, paki-share naman ninyo, mga idol, yung ating video. Ayan, wala pong daya yan, mga idol, ha. Si Kuya KHOL po ito. Okay. Ayan, nakita ko lang, flinex ko lang at binidyohan ko lang itong kakaibang saging namin dito sa aming tahanan. Ayan, kapag ka may tinanim, mga idol, may aanihin talaga. Sipag-sipag lang tayo, mga idol. Ayan talaga, talagang hindi ako makapaniwala, mga idol, dito sa saging namin na ito, ha. Ayan po. Ayan, ginamit ko, mga idol, yung camera natin front and back para ma-flex natin, makita nyo ako at makita nyo din yung ating saging. Ayan, kakaiba talaga.
Ayan, dito lang ito, mga idol, sa Damacan, Bacacay, Albay. Ayan, shout out po sa lahat ng mga taga Bacacay and sa lahat ng mga followers dyan ni Kuya Khol and Kuya Bot. Ayan. Ayan, maraming salamat for watching, mga idol. Ayan, kakaibang saging. Ayan, dito po yan sa Damacan, Bacacay, Albay. Ayan, yung gusto makita ito, mga idol, ng live. Aba, pwedeng-pwede po kayo, mga idol, na pumunta dito. Ayan, wala pong daya yan, mga idol. Okay, maraming salamat. Have a good day. God bless.